Lamas na fresh. Aking prutas. <laughs> Namili lang ng saging. <laughs> Bumili lang ng saging mga lalabs. Galing po ako sa palengke mga lalabs. Tapos, ah, namitas po ako ng malunggay. O, diba may napitas na akong bunga mga lalabs. Pwede itong panglagay sa pinakbet. At syempre, magluluto po ako ng tinola. Ayan. Okay na po yung bawang na to at saka sibuyas. At yung sili ko, dahil may tira akong sili, pwede na yan. Diba mga lalabs, tipid-tipid tayo mga lalabs. O, diba? O, ayan, diba mga lalabs? Makakaluto na po ako ng aking tinola. Ayan. Napakasarap ng malunggay mga lalabs. Gusto ko po maraming malunggay. Ayan, napakasarap. Luto na po ang aking tinolang manok. O, diba? Nakaluto na po ang inday mga lalabs ko. Ayan, napakasarap. Paano? Thank you for watching mga lalabs. Bye-bye. Napakasarap po. Sabaw pa lang. Napakasarap. Bye-bye mga lalabs.